Tao po. Tao po. Ate call center. Ate call center.
Kung naman yung agang-agay tawag na ng tawag.
Ate call center. Yung daw hiniram mong ano, mga gamit ng ano, ng inay. Kukuhanin na at magbe-birthday bukas.
Ako'y walang hinihiram sa ina mo. Tigil-tigilan niyo ako.
Wang tapang naman ni ate call center nang nakuha lang ng gamit eh. Sasabihin ko lang kay inay. Papupuntahin ko dito, susugudin ka na on.
Wala akong pakialam sa inyo mag-ina. Kahit pa kayo manugod na dalawa.
Tawagan ko si inay, ang taray mo. Inay, inay, wala daw hiniram sa inyo si call center, galit pa.
Anong wala? Sabihin mo, ng inang yan, lagot yan sa akin. Ang ganda ng pagkakahiram sa akin pag kukuhanin ang gamit. Alis dyan. At susugudin ko ang pukik. Yan ang hindi hindi na makakahiram ng gamit sa akin, ha? Saan ang bahay noon?
Di nila ang ho sa may gilid.
Samahan mo ako. Oh, saan ang bahay noon?
Tara, nandun nila ang sa may gilid. Si call center.
Hoy, call center! Ang ganda pa ng pagkakahiram sa akin nung isang araw, tapos ngayon, sabihin mo sana ka wala! Ilabas mo yung mga gamit ko at birthday ko na bukas eh, hanggang ngayon eh, wala pa. Pati ang anak ko, papagalitan mo, tataasan mo ng boses, ha?
Ibalik ko. Oo, galit na galit.
Hindi ko ginagawa yun sa anak ko! Ang tigas ng mukha mo!
Ako'y wag mo mapagtaas-taasan ang boses ko, Lutan, at nandidiri ako sa pamamahay ko at baka kayong dalawa ng anak mo ay mapagbuhol ko. Ang lalakas ng loob niyong magpapalakat dito sa loob ng pamamahay ko pa. Mga walang kahihiyan.
At dahil ang aming ipilido ay walang hiya.
Tama na, inay. Baka samain ka.
We, ilabas mo ang mga gamit namin.
Inay, baka samain ka, inay.
Ilang, yun ay pamana pa sa akin ng mga inahin ko.
Hinahabol na ina. Call center, ibalik mo na.
Ilabas mo na!
Call center. Call center.
Anak, ang OA mo naman.
Kala ko hinahabol.
Nahihirapan ako sa ginagawa mo sa akin eh.
Sorry na, sorry na, mami.
Madadamay ka.
Sorry na, sorry na, mami. Tama na.
Tigil-tigilan mo ako.
Tama na, tama na.
Ilabas mo na, call center! Pangiti-ngiti ka dyan, akala mo natutuwa pa ako sa pagmumukha mo. Tigas na tigas, kasing tigas ng samento. Ayan! Diyan mo pala itinatago ang mga gamit namin, ha? Hindi mo ilalabas!
Ito ang pinagmamalaki mo? Oh, iyon na.
Yung ka, inay.
Yan.
Yung ka na, ah.
Yan ang pinagmamalaki
Tara na, anak.
Diyos ko naman, inay.
mong gamit mo.
Diyos ko, magulang.
Wala kang kahihiyan kung makapalakat kay Inam. Napakaganda naman ng kaserola mo. Lamang ka. Hihiyawan mo pa ako.
Sorry na, kumare!
Hihiyawan mo pa ako din sa aking pamamahay. Napakaganda ng iyong kaserolang ipinahiram sa akin.
Inay, yun ang kinukuha mo. Hindi ka pa nakabili.
Anak.
Itingnan mo naman, kinuha mo pa, eh, sira na pala.
Anak, ito na nga lang ang gamit na pamana sa akin ng iyong mga luluhin.
Kasi isuklob mo sa ulo mo, inay.
Sige na nga, tara na, anak.